So guys, magbabalik naman tayo sa Minecraft ng part 2 game. Ito nga pala, kasama ko nga pala si... Uy, uy, tingin, uy, uy, uy. Ano yan, si Kate. Pinsan ko po. Yan po, babalik ulit tayo guys. Eh, sabi ko nga kahapon guys, hanap tayo ng aso, maalagaan natin. Ito nga pala, itong gagawin ni Kate ay maghanap siya ng pagkain.
Yeah.
Maghanap siya ng pagkain.
Tapos nagaputol ng puno.
Ito nga pala, may skin ako, may skin. Yan.
Pengi ako skin.
Yan. Yan.
Uy, pengi ako ng bilis.
Yan guys, so, wait lang lang.
Pengi din ako ng gamit. Dahil lalayo na ako.
Yan guys, maghanap yan ng pagkain. Ito Kate, punta ka dito. Uy, yan, yan, uy.
Meron. Gusto mo sa akin? Yung kama ko.
Maghanap ka nga ng kama mo eh.
Regalo ko to kay Kenya na. Huwag mong kapag. Wala naman yan. Meron?
Yan. Kate, ito, Kate, oh. Lapit ka, Kate. Ito, gagamitan mo. Eh, nako, Kate.
No, wala na, bilis.
Wait lang, Kate. Wala, eh.
Stop mo muna.
Kala ko kasi di ka sasali sa akin eh. Yan tuloy, gagabi na agad. Yan.
So guys, please subscribe my YouTube channel.
Oh. Mga pala to, may bago YouTube channel to. Lalagay ko lang dito sa gilid. Yan mamaya.
Ito na walang skin talaga ba?
Wait lang. Gabi na oh. Ay, isa lang kama natin. Paano yan?
Kukuha lang ako ng kama. Diyan lang naman ako kulay blue.
Wag, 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 wag.
May kulay blue dito oh.
Wag, wag, isa kama. Isa lang, meron akong kama eh.
Ito na nga eh. Kulay blue na.
Isa lang kama lang to, oh, o ba? Kulang ako sa kama.
Ito na nga eh. Kumuha nga ako.
Tingin ako.
Oh.
Bigyan mo sa akin.
No. Si Kala naman di ako marunong.
Flower yun eh. Hindi naman kama yun eh.
Sabi mo kumuha ka ng ganun.
Sabi ko maghanap ka ng kama natin.
Ano? Uy, ala, dito. Uy, uy.
Kita ba ka lang dyan?
Ano to? Saan to?
Yan guys. Nga pala, malalim pala to.
<laughs> Ay, saan to? Saan mo? Hala, ah.
Wala baka maubos yung buhay ko dito. Ah, yung ginawa mo kahapon.
Ito nga pala, oh. So mo, mag-XP muna ako, bilis. Ito nga pala ang bago. Ay, okay. Ito nga pala yung skeleton farm. Awa ka yung kutsilyo mo. Sword.
Ay, wait lang. Ay, wait.
Sword, di mo alam.
Ah, wala naman ako sword eh.
Wala kang dalang sword. Ano yan? Ito pala. Ah, ako pala. Ayan, oh. Yan. Paluin ito.
La!
Paluin mo, bilis.
Sino nagbigay niya nito?
Yung lalagay niyan. Automatic yan. Dali na. Lapit ka! Kuhanin mo yung gamit. Kate, pag umaga, hanap ka ng pagkain tsaka mga sheep, ah. Uy, magano ka muna doon, Kate.
Last mo. Ano? Amin ko to talaga ba?
Patayin mo muna yan. Taas ka na lang ulit.
Hindi naman sila makakalusot dito eh.
Pagsikat ng araw, guys, ha, maghahanap na ako ng aso. Yan. Siyempre.
Ba't may parang kumakaka?
Yan. Gabi pa rin. Yung mga farm ko, mukhang okay na lahat, ha.
May panana, oh. Papanain. Ay!
May jack-o'-lantern na kasi dapat ako dyan, eh.
Papanain kita eh.
Ito na, okay na.
Tayo tayo.
Guys, oh, may mga zombie na, oh. Skeleton pa nga.
Talaga ba? Ay, dito na ako.
So, kung ulit yan, guys, nilagay yung ano kaya yun. Kanya luto ko ba yun? Ay, ito pala. Ito pala, tatlo. Napakabulok ka naman dun. Kate, mag-mine ka nga, Kate.
Paolo, magbibideo na rin ako.
Oo.
Ha?
Maya na.
Yun na. Ay, di na lang ako magbibideo.
Oo. Ayan, guys. Kumain muna tayo.
Uy, di ba ako magmamine before?
Tayong dalawa na.
Sa taas!
Diba may na-mine ko, iba eh.
Ako.
Ganito ginagawa ko, wait lang ah. Ganyan ginagawa ko, mine. Tignan mo ah.
Kaya pala eh.
Tapos noon, tingin ka sa taas. Hanggang doon lang sa pinakatuktok na yun. So guys, kung malaga.
Uy!
Yan.
Ako dito sa pangalawang dito sa mga to. Uy, kinukuha eh.
Doon sa isa, Kate. Uy, doon ka sa isa.
Saan?
Dito ko, oh. Para mabilis tayo.
Ito? Baka maano yung torch.
Tanggalin mo muna, tsaka lagyan mo doon sa kabila ulit. Uy, gold oh. Gold ba yan?
Ano pala yung torch?
Kaya nga, ang dilim eh.
Hindi nawawala.
Kate, yung ilaw, Kate. Wala akong makita dito, oh. Teka lang.
Saglit lang. Wow, walang makita. Dagdagan mo kasi brightness mo.
Yan. Uy, gold nga. Sana all. Yan. Ah, wag kayo mag-aalala guys. Papalaki natin to. Ah, tamang mine lang. Yan.
Ay, tignan mo kung umaga na.
Tignan mo nga kung umaga na. Kanina pa tayo dito.
Saglit nga lang. Nakita. Ay, may skeleton pala. Skeleton pala dito. Ang dami ng skeleton. Tayo ko muna mga skeleton.
Ano to?
Paolo, ikaw muna mag-mine dyan.
Oh.
Ako na mag-ano ng skeleton ko. Pero ang dami! Uy, adik yung ano.
Layo ka, layo, layo ka, please. Magkakasound ano to eh. Uy, usog ka. Ano kasi? Ayan. Gravel pa kasi. Ang daming gravel, oh. Hindi ko alam kung bakit ayaw ko na ano, oh.
Saglit lang nga, anin ko na yan eh. Ah, papanahin ko to.
Wag sayang ayaw. Wag sayang araw.
Wala na nga eh.
Ayan guys, ano ko lang ito ng gravel. Ang dami. Ayan, ang dami.
Tulungan mo ako dito, Paolo.
Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Tatanggal ko lang to. Parang mas masira to ah.
Wait lang nga, titignan ko kung umaga na.
Ang dilim, ang dilim.
Pasal sana ni Jenna.
Ang dami, ganyan nga, ganyan, guys, ganyan ba? Ganyan ba talaga yan ah? Ganyan lahat yung gravel, ang dami naman yon. Ano yun? Ay, sira.
Gabi pa, Paolo. Gabi pa.
Cellphone ko.
Ang dami nito. Yan, tapos na agad. Yan.
Paolo, di ko masarado.
Yan. Akit muna tayo guys? Sira yung axe ko eh.
Patay na yung mga skeleton.
Ayan, gabi pa po. Yan, kawawa tayo.
Ano ko mga skeleton? Meron pa eh.
Ayan. Meron ako dito. Lagay na, ay, ba't clean? Nahulog ko tuloy yung tin. Guys, lagay mo natin dito yung araw.
Nakakatakot.
Ba't wala ko nakuha ng araw doon?
Yan, ay, ate. Skeleton na.
Ayan guys, oh, madama tayong bone, saktong-sakto para sa aso natin.
So, wala na akong pampatay. Hindi naman ako makita, oh. Charot.
Mais na to?
Ay, ay, ay.
Ano ba naman yan? Ang dami. Ito. Okay na, okay na, okay na.
Oy.
Ayan guys, mag-uumaga na, kaya alam na this.
Maghanap na ako ng pagkain.
Wala pa tayong ano ba yun? Pickaxe, dalawa. Yan.
Ano muna tayo, Paolo?
Ayan guys, maghanap lang ako ng aso. Saka tayo makahanap tayo sa episode na to. Yan. Yan, yan. Ano ba pwedeng kailangan? Lagay natin kami dito. Baka kasi yung pag
Ay, nakabukas to.
nawala tayo, eh tapos na tayo lahat. Gawin ko kaya muna tong sword no pang ano. Masyado kasi ano. Wala nga.
Halika na, oy.
Ito, ito. Sword, tapos kita pa nakita ano natin.
Teleport mo ako, ah.
Oh. Ano ba ba kulang? Axe, ayun, axe. Axe. Yan. Yan, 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 yan.
Ang dami ditong ano. Ikaw nagtanim nito na.
Ito. Oo, kukunin yan. Yan. Pati ito, para, hindi. Para safe tayo.
Ayan.
Okay na lang yan.
Mga bulaklak. Ay, ginto ba dapat, Paolo?
Guys, lalagay ko na dito yan ha. Yan. Ayan, pagkain tayo. O, hindi.
Ay, no!
Kung saan may man tayo ng saddle, ayun o. Gold armor. Music disc.
Ah!
Wait lang. Paano ba gumawa dito ng disc?
Oh my God!
Kaya guys, naghahanap lang ako ng disc dito.
Paulo, tas mga
Ito. Ah! Kailangan diamond doon. Ano yun? Parang ayoko na gumawa. Lalagyan natin dito yan. Yan. Yan.
mukhang wala na mga... Ikaw lahat nagtanim ng ano, mga bulaklak.
Hindi ako nagtatanim yan. Ano to? Mga ano yan? Tawag doon? Lang, kuhanin ko na to guys ha.
La baby na baboy, oh.
Ito, okay na to.
Ba't tayo mamatay?
Yan. Yan.
Nagugutom na ako, guys.
Uy. Yan.
Hala, mga...
Yan guys. May nakalagay guys na ano, na lantern. Ay, naku, naku. Ba naman yan? Ginagawa mo.
Ay, Paolo, ayaw. Pasmado na naman.
Yan.
Pasmado ang grill.
Kung ba naman yan, lagi na lang. Ba't ganun yun? Pag tinalunan mo, wala.
Oo.
Saan dito yung ano ko? Kasi haw ko. Gagawa na lang ulit ako, diba? Gagawa na lang ulit tayo.
Uy, bed! Gumawa ka ng bed.
Yan. Yan. Mukhang okay na okay na tayo ngayon ah.
So, kukuhanin ko tong baboy na to.
Yan. Yan. So, yan. Mukhang maayos naman. Mamaya, pag na, umaano pa natin to. Uy.
Ito nga, Paolo, di ko makita pangalan mo.
Yan. Guys, mukhang okay na tayo guys. Pwede tayo maglakbay guys. Pwede maglakbay. Yan, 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 yan. Yan.
Paolo, nagugutom na ako. Paolo, lutuin mo.
Guys, lakbay lang tayo. Guys, magpapakita sabi ko na sa inyo guys, pag minahirap na akong lugar. Hey guys, saan ako sa pahat magpunta? Wala akong makita. Ba naman yan? Uy, ano yun?
Bakit? Ano, juice?
Guys, panakita ko oh. Ano to guys? Ano to? Uy, portal pa. Ay, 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 bawal yan. Uy, yung ganda! Ano to? First time ko naman guys makikita dito. Sige, love. Ayun no. Kailangan ko tong iron nugget eh. Ano to? Maganda ba talaga guys? Maganda ba talaga yan guys? Ayun no. Imagine mo guys. Uy, sa taas pa yun ah. Guys, wala pa tayo kasi ano eh. Saan malagay? Ayan guys. Oopsie, paano yun? Ito guys oh. Meron ano. Wala, pag ito nakuha ko. Makuha ko ba to? Gamit stone? Try natin guys kung magagamit to. No! Sayang! Bawal pala yun! Sayang naman! Ano yun? Ano yun? Guys, mukhang lang guys ah. So guys, mukhang dito ko tatapusin, sobrang haba. Guys, wala akong nahanap na ano. Na aso. Nagtagal ko, kanina pa ako naghahanap, wala pa rin guys eh. Mukhang dito ako tatapusin yung video dito at mag-subscribe na kayo kung gusto nyo. And don't forget to subscribe kung nagustuhan nyo ang video na to.
Tatapos ka na?
Ah, nakita nyo guys oh, ayun nakita ko guys, ayun oh. Guys, maraming salamat. Goodbye.